Kung ang myoma mo, yun nga, nagko-cause na ng severe bleeding and to the point of severe anemia, pwedeng ikamatay ng patient pag sobra ang bleeding niya and severe ang blood loss niya. Nakikita mo na eh, bumaba na yung hemoglobin niya. Ibig sabihin, nagiging severe na talaga yung menstrual flow niya or bleeding niya na kailangan mo ng agapan. We don't remove the myoma during pregnancy.
So, Doc, let's start discussing myoma as ano po ba talaga yung myoma?
Okay.
Anong nangyayari? Ano siya?
Well, ang myoma, ang dami nagtatanong about this. Myoma or leiomyoma or uterine fibroids sa iba, ito ay isang benign tumor. Tumor, no? Medyo nakakatakot pakinggan kasi tumor siya.
Mm.
Pero pag sinabi mong tumor, it can, it can be benign or malignant. Myoma is a benign tumor or growth.
Okay.
Tumubo siya, nag-proliferate siya sa matres or uterus, yung bahay bata. Benign lang ito.
Okay. So, ano po yung nagiging sanhi nung pagtubo ng bukol na to sa matres?
Ang myoma, pwede itong caused by the hormones, female hormones, estrogen and progesterone. So, kaya usually tumutubo ang mga myoma pagka reproductive age group dun sa mga babaeng nagre-regla, reproductive age yung pwede nang magbuntis. Ibig sabihin kasi mas marami sila nung estrogen and progesterone, that's the reason for the myoma. So, yung proliferation kasi ng mga muscle cells and connective tissue ang myoma doon sa matres. So, para siyang overgrowth. So, yung tumor is just an overgrowth of tissues. So, doon siya tumutubo sa matres, it's because of the hormones of the reproductive age group.
Okay. Napansin ko, Doc, ang sabi niyo, mga myoma. So, ibig sabihin, mas marami sa isa ang pwedeng tumubo.
Mm-mm. Mm-hmm. Pwedeng isa, pwedeng madami, pwedeng maliit lang, pwedeng malalaki ang mga myoma. So, marami ring klase ng myoma. Well, this is uh, because of the location. Iba-iba kasi ang mga tubo ng myoma, no? Discuss muna natin kung isang myoma or maraming myoma.
Mm, okay po.
Ang isang myoma, kung tumubo siya sa loob ng lining ng matres, called submucous myoma, ito yung hindi magandang klase ng myoma. Kasi nag-iistorbo siya, nagkakaroon siya ng disruption dun sa endometrial lining, kaya malakas ang regla ng babae kasi sa loob siya tumubo ng matres.
Okay.
Whereas, kung maraming myoma or kahit maliit na myoma pero nasa labas ng lining ng matres, it's called intramural or nasa muscle ng matres. Pwede rin yung subserous, yung nasa labas ng muscle ng matres. Pag yun ang, doon siya tumubo sa labas, hindi siya masyadong magdi-disrupt sa menstrual flow, kaya hindi masyadong malakas ang regla.
Pero iba't iba ang symptoms ng myoma basing sa location niya.
Yan.
Ang myoma, pagka lumalaki ito, be it one or plenty, magko-cause ito ng pain. Kasi nagko-cause siya ng, ah, nag, kumukuha siya ng blood flow dun sa, kumbaga kung yung matres, no, usually meron talagang normal na blood flow doon. Pero pag may tumutubo na bukol, pwede siyang mag-ask ng more blood flow. So nagko-cause yan ng pain, ah, pwedeng sa sobrang bilis ng paglaki ng myoma, mag-i-impinge na sa bladder, pwedeng mahirapan umihi ang babae, or depende kung sa may likod siya pumwesto, mahirapang dumumi.
Okey.
And syempre, pag may bukol na tumubo sa matres, pwede rin na maging istorbo ito sa pagbubuntis or maging painful ang sexual intercourse kasi tinatamaan siya.
Ayun. Mm.
So, ah, pagka ganun ang mga myoma, kailangan gawa ng paraan, gawa ng solution.
Okey. Dok, anong kaibahan nung kasi nabanggit niyo yung menstrual cycle, yung pagreregla, yung, um, sakit na nararamdaman.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siguro sa isang babae, paano niya mas madi-differentiate siguro ma mapag ma malalaman yung kaibahan na kunyari myoma na ba yung problema o simpleng dysmenorrhea o o problema lang sa sa menstrual cycle?
Mm-hmm. Mm. Okay. So, kung ang babae, no, reproductive age group, ibig sabihin yung mga nagre-regla na mga sixteen years old and beyond, pwede hanggang mga forty-five, minsan nagre-regla pa yan hanggang fifty, fifty-two. Ah, pagka nagpunta sa'yo na may, may symptoms like lumalakas po ang regla ko, kakaiba ho ang lakas ng regla, or ngayon ho nagiging severe ang dysmenorrhea ko, or hindi kami ma- makabuo ni mister, or may masakit sa pag-ihi ko, parang may mabigat sa puson, sa pagdumi, masakit, pati sa sexual contact, masakit. Pagka ganon ang, ang complaint ng isang babae, we will suggest that mas maganda kung ma-, magpa-transvaginal ultrasound ka or transrectal ultrasound para malaman kung meron bang tumutubo sa matres mo. So, kailangan na ng imaging para talaga makita kung meron bang problema sa matres. Or kasi hindi lang naman matres ang pwede mong, ah, mag-cause ng pain doon. Pwede rin ang ovaries mo. So, those are still reproductive organs ng babae. Nasa pelvic area din yan na pwede rin mag-cause ng almost the same symptoms of pain, ganon. So, pagka ganyan, better to have a transvaginal ultrasound for you to know kung myoma ba or ibang entity ang problem.
Oh. Okey. Sa ganyang aspeto, Dok, gaano kaimportante na Maagapan o ma- makapagpatingin agad o yung regular na pagpapacheck up ng mga babae dito sa kinal- dito sa sakit na myoma or yung sa problema ng myoma?
Okay, so um, pag nagko-cause na ito ng severe na pain, kailangan mo ng solusyonan. Solusyonan kasi merong gamot, meron ding operation at suggestion.
Ayun.
Pero kaya ko nga sinabing suggestion, depende muna. Titignan kung pwedeng gamutan mo na. Well, hindi lang pain. Kunyari, nagsisevere na ang bleeding mo. Pagka paki- pagkita namin sa, sa patient, ang putla. So, papagawa na kaagad namin ng uh, blood test, C B C, baka mamaya bagsak na yung hemoglobin mo. Then, parang nagiging immediate na yung need namin para talagang gamutin siya. Kasi nakikita mo na eh, bumaba na yung hemoglobin niya. Ibig sabihin, nagiging severe na talaga yung menstrual flow niya or bleeding niya na kailangan mo ng agapan. So yun, medyo nagmamadali. And also, nakikita mo na rin yung urgency pag yung couple pumunta sa'yo, "Dok, hindi talaga kami ma- makabuo. Eh, ano na yung edad ni Missus, no? forty plus na. Kailangan na namin talaga na magkaroon ng solusyon dun sa kung myoma nga talaga yung problem, kailangan agapan na kasi hinahabol mo rin yung, yung, yung reproductive capability ng babae.
Okay.
So, depende talaga kung anong pwede naming i-suggest sa sa patient.
Okay. Okay. Ano po ba ang posibleng mangyari kung ang myoma ay mapabayaan? Yung kasi may may mga pagkakataon po 'di ba, Dok, na kunyari yung ibang may myoma, ang laki na nung puson, yung talagang may physical manifestation na dun sa katawan nung nung pasyente.
Mhm. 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 Yes, o kung ang myoma mo, yun nga, nagko-cause na ng severe bleeding and to the point of severe anemia, pwedeng ikamatay ng patient pag sobra ang bleeding niya and severe ang blood loss niya, ah, na hindi nagpapa-check up at all, tapos cachectic, ang payat-payat na niya, hindi nagpapa-check, pwede niya ikamatay ang, ang severe anemia. Or yun nga, hindi maagapan ang ah, myoma na hindi siya mabubuntis na kung hindi, hindi talaga mabigyan ng solution. Kasi iba, tanggalin mo yung myoma, pwedeng mabuntis, pwedeng, pwedeng mabuntis.
Oh.
So, yung iba naman, ah, yun nga, sumusobrang laki na, nahihirapan na magtrabaho, hindi na sila makakilos ng maayos dahil, okay, kung hindi man nag-bleed ng abnormally yung patient, kasi may ibang ganon. Meron kang myoma, yung iba nga ni hindi nila alam that they have myoma.
Mhm.
Pwede yon, it is possible. Kahit na maliit or medyo, medyo malaki-laki ng konti, let's say mga six centimeters, eight centimeters, yung iba hindi nila alam. Kunyari, medyo chubby sila or medyo mataba sila, hindi nila napapansin na meron na pala silang bukol sa matres. Kasi depende nga sa location ng matres, ay ng myoma. Ngayon, kung yun ngang myomas na hindi talaga nakakaistorbo sa bleeding pattern, hindi rin nagko-cause ng pain, hindi mo alam na may myoma ka, baliwala. Pero yung those myomas na nakaka, yun nga, yung location kung nasa loob, istorbo talaga yon. Hindi talaga yon, ah, Well, talagang magko-cause siya ng bleeding and problem with your menses and hindi mabuntis and marami pang reasons kung bakit kailangan talagang agapan at ang, na ah, solusyonan, bigyan ng gamot.
Okay.
Meron kasing mga gamot ang pwede mong i-offer sa patients, no? So, patients with uh, myoma na um, hindi pa naman siya masyadong malaki at hindi pa ka pa nagmamadali kasi hindi naman masyado pang bagsak ang hemoglobin niya. Hindi pa siya severe, severely anemic. Pwede ka pang mag-suggest ng mga, may mga injectable hormones ito, yeah.
Okay.
May, kasi hormone ang problem mo, no? Sagu- solusyonan mo rin ng hormones ang, ang problema. So, pwede kang mag-suggest ng injectables na gamot. Pwedeng hormone, pwedeng yung G N R H analogs, tinatawag namin yun. Ibig sabihin, ah, parang ah, nagmimimic kami ng medical menopause. Gusto mo siyang i-menopause medically dahil gusto mong pahintuin yung, yung hormones niya na estrogen and progesterone para huminto yung growth ng myoma, yung proliferation ng muscles and connective tissue. Parang gusto mo siyang ihinto para hindi mag-cause ng further symptoms na masama sa patient.
Okay. Dok, marami ngayon yung mga kababaihang may kaso ng P C O S, yung polycystic ovaries.
Polycystic ovarian syndrome or P C O M.
So, paano siya na ididikit sa kaso ng myoma? Kasi nabanggit nyo, Dok, di ba, yung, yung hormones and all, meron ba siyang correlation?
Mm-mm. Well, uh, P C O S and myoma, actually, they're totally different entity. Why? Because P C O S or P C O M, P C O M na siya ngayon, polycystic ovarian morphology ang tawag sa kanya ngayon, ah, doon yung tumutubo sa ovaries. Ang myoma, tumubo ito sa matres or sa uterus ng babae.
Okay.
Pero they can be related. Why? Because they're both hormone related. For ibig sabihin ko, ah, yung mga patients na, ah, kasi ang P C O S or P C O M, hindi siya nag-ovulate. So, hindi siya nangingitlog. Pagka ganon, may hormonal imbalance siya. Pagka ganon, yun din ang halos same reason din kung sa myoma, hormone-related din siya. Meron siyang proliferation masyado ng estrogen and progesterone. So, pwedeng magpareho ang kanyang symptoms na abnormal bleeding. So, yun ang parang mako-correlate mo sila na pwede silang mag-overlap actually ng problems, ng symptoms. It's because they're both nagsasabay.
Magsasabay.
They can. They can be sabay because P C O S, uh, hormone problem, and myoma, meron ka din problema sa hormones. Pwedeng parehong bleeding ang problem nila. Pwede, pwedeng parehong hindi sila uh, makabuo, mab- mabuntis yung babae pag meron nung isa sa kanila or sabay. So, what you do, yun nga, i-correct mo both para ka magkaroon ng uh, Uh, ibig sabihin, maging okay na yung kanyang hormone para maka- maging pregnant or para hindi na magka-problem sa bleeding, you have to correct both.
Okay.
So, eh, magkaiba nga lang, hindi exactly the same. Uh, hindi, hindi pareho ang kanilang treatment.
Okay.
Magka, kasi sa ovary yung isa, yung, yung uh, myoma is sa uterus. And ang myoma, minsan surgical ang approach dito pag talagang masyadong malaki or severe na yung symptoms and gusto mo na agad-agad maagapan yung kanyang symptoms ng myoma, we can suggest surgery already or myomectomy, yung tinatanggal yung myoma alone. Or pagka uh, medyo may edad na siya, malapit na mag-menopause and ayaw na niya magkaroon ng ng mga pagbubuntis, hindi na, kumbaga completed na niya yung family life niya, marami na siyang anak, at marami yung malalaki yung myomas niya, pwede nang i-offer na tanggalin ang matres.
Yun.
Oo.
Actually, yun nga yung itatanong ko, Doc, kasi meron 'di ba ang mga meron po 'di ba yung mga nag-o-opt for surgery ng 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 myoma na tinatanggal naman, eventually hindi na nagkakaanak.
Mm.
So, how do we manage yung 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 ganong mga pasyente na parang talagang we give them the idea na oh, you have to Opo, oo.
Mm. Ah, you mean gusto pa ba niyang magbuntis? Ah, gusto pa niya magbuntis?
Or yung may mga kaso po na hindi na kasi talaga magbubuntis kasi tatanggalin.
Oo, hindi na talaga mabu... Oh, well, pwede nang isuggest ang hysterectomy, yung total abdominal hysterectomy, kung yung mga myomas niya ay nakaka-disrupt na talaga ng, uh, kung kumbaga malakas na ang bleeding masyado and painful na masyado and hindi naman na niya gustong magbuntis, we can suggest already yung total abdominal hysterectomy. Well, yung ovaries, you can leave them behind, especially kung hindi pa naman siya nearing menopause kasi may functions pa yung ovaries mo. Pwedeng ang tanggalin lang muna is the matres na puno ng myoma or nagkakaproblemang myoma. Iwan mo yung ovaries ng babae kasi marami pang functions ang magagawa ng ovaries. Ovaries are very important for females, no? So for, for the bones, for the skin, for the heart, maraming functions ang ovaries. So kung myomas lang ang problem mo, you can remove the myoma or the matres, iwan mo yung ovaries.
Okay. Are there cases po ba, Doc, na nagka nade-detect ang myoma habang nagbubuntis na ang isang babae?
Yes, pwede din yun, no?
How is it, ano po ba? Is that severe or is that something na delikado po ba?
Possible.
O?
Well, kung before pregnancy, na-diagnose na kaagad siya na may myoma, uh, pero nabuntis siya, no? Ibig sabihin talagang hindi naman nasa loob yung myoma niya. Baka nasa muscle lang at hindi masyadong malaki, kaya siya nabuntis, no? So, pag nabuntis siya na may myoma, babantayan mo lang yung paglaki ng myoma.
Oh.
Kasi, pwedeng during pregnancy lumaki ng size yung myoma. Although, hindi naman sobrang laki ng nilalaki nito, pero it can increase in size during pregnancy.
And you have to monitor that myoma. Kasi pwede rin siyang mag-cause ng preterm labor sa pregnant patient. Kasi kumbaga merong foreign body doon sa matres mo, tapos andun na rin yung baby, lumalaki yung uterus mo dahil lumalaki din yung baby. So pwedeng mag-cause ito ng preterm labor or pwede din makunan ang, ang kung early pregnancy, pwedeng makunan yung pregnant if yung myoma niya ay talagang nakakaistorbo dun sa kanyang pregnancy.
Oh.
So, ah, parang high risk, no, pagka meron kang myoma during pregnancy. Kasi mas, mas binabantayan namin ng extra. Kasi nga meron, meron kang, ah, pwedeng mag-cause ng preterm labor or abortion dun sa pregnant patient kasi nga meron siyang ma-, myoma. Hindi yung ordi-, hindi, not like the ordinary pregnant patient without a myoma na nakikita mo nag-grow ng maayos yung baby, hindi siya, hindi nagkakaroon ng problem, hindi nag hindi siya possible mag-preterm delivery dahil wala siyang myoma.
Mm. Mm.
So yung iba yung management, iba lang yung extra care pag meron kang myoma kasi you also monitor the myoma.
Okey. Okey.
Pwede rin na maging istorbo siya yung myoma, tutubo siya dun, haharang siya dun sa daanan ng bata. Pwede rin siyang gano'n, tumor previa, dun siya bumara sa malapit sa labasan ng baby. So makakaistorbo siya. So marami rin na ways kung papaano natin, ah, kun-, magawa ng, ah, well, manage, i-manage namin yung problem.
Okey.
Kung merong myoma, pwede kaming magbigay ng, ah, mga hormones, like pwede mong bigyan ng, para hindi mag-contract, para maging quiet lang yung uterus niya. Meron kaming pwedeng ibigay yung oral or yung tra-, per vagina na mga gamot para maging quiet at hindi mag-contract yung kanyang matres.
Hmm. Okey.
So, pwede rin na pag kunyari nagko-contract ng konti, uterine relaxant, pwede rin kami magbigay, iniinom or, or, ah, pinapasok sa puwerta, pwede rin ng mga ganon.
Okey. So, ah, is the up are there instances na ang approach ay i-treat siya after pregnancy or may mga gano'n po ba? Kumbaga palipasin na muna yung pagbubuntis, may mga pagkakataong gano'n?
Yes. Yes, dapat talaga palipasin muna yung pregnancy. We don't remove the myoma during pregnancy. We don't treat the myoma during pregnancy. It's because, ah, makaka, ano siya, affect siya sa baby.
Okey.
Oo, magbi-bleed siya heavily pagka tinanggal mo ng myoma, ang myoma during pregnancy kasi hypervascular state ang pregnancy. So, pagka inoperahan mo siya ng buntis siya, masyadong bloody, delikado, pati yung baby, delikado.
Okey.
So, yung mga hormones din na binibigay natin during, uh, for the treatment of myoma na, uh, hindi natin pwede ibigay yon pa-, while pregnant, it can affect the baby. Ang effect na pwedeng mangyari pag merong myoma and may pregnancy, pwede nga siyang, aside from, from mag-cause ng preterm labor, hindi mag-grow ang baby.
Oh, nahaharangan.
Kasi may, minsan naiimping, na, okay, naiipit niya yung baby, pwedeng ganon, hindi masyadong maka-expand yung ano.
Hmm. Oh,
Yung baby. So yun, yun lang naman, wala naman talagang ah, teratogenic effect. Wala naman talagang nakaka-abnormal sa baby dahil lang sa myoma.
Abnormality.
So it's not the cause of abnormality.
Okey.
Iba naman ang cause ng genetics naman yung problem pag, para magkaroon ng problem yung ah, genes ng baby.
Oh.
So usually, mai maiistorbo lang niya yung yung baby sa paglaki nito or sa mag-preterm nga, manganak ng maaga, yun, problema ng baby yun. Pag nang, pagka nag-preterm delivery siya, very premature ang baby, delikado. So nakabantay kami niya, nakaabang kami na pagka nagko-contract-contract na siya, we will admit the patient kasi per I V na ibibigay natin yung uterine relaxants and also pwede kami magbigay ng steroids to promote lung maturity ng baby para in case manganak mang, ng maaga, ng preterm, ready yung lungs ng baby to survive.
Oh. Okey. Dok, sa mga pasyenteng na naoperahan o nagamot ang myoma, may malaking pagkakataon pa ba na bumalik ang myoma?
Yes, pwede pa rin bumalik ang myoma for as long as meron ka pa ring hormones. Ibig sabihin, reproductive age ka pa rin, nandun ka pa rin na age na magre-regla ka pa rin, may estrogen and progesterone ka pa rin, so pwede ka pa rin magkaroon ulit ng myoma.
Hmm.
Pwedeng tumubo ulit yon. So kaya, yung iba na, well, natanggalan na namin ng myoma, o sige, o, paplanuhin na natin yung kailan, after ilang months, advice na natin na dapat magbuntis ka na kasi baka mamaya bumalik pa yung myoma mo. Mm, magkaroon ka ulit ng problem sa myoma.
Hmm, okey, okey.
So, uulit-ulit, same scenario, so same uh, problems with the bleeding and et cetera. Pagka umulit-ulit yung myoma. Although, hindi naman ganun kabilis ang pagtubo ng, ng myoma, hindi rin ganun kabilis ang growth ng myoma. Pero once meron kang myoma, pwede ka ulit tubuan ng myoma kung hindi ka pa menopause.
Okey.
Hihinto lang kasi ang activity ng mga hormones pag menopause ka na, tanggal na yung ah, hormones mo. Wala ka ng hormones talaga na nagko-cause ng myoma. That's menopause. So the um, average age of menopause for Filipinas, for, for women, mga fifty, fifty-two, mga ganon. So pag masyadong matagal, ah, hindi rin maganda na masyadong matagal before mag-menopause.
Okey. So Dok, paano naman yung mga pasyente na dinaan lang sa gamot and yung na-mention niyo nga, you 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 relax the myoma at some point. Um, how is that related dun sa mga talagang nag 'di ba may nabanggit niyo may merong myoma na bumabalik and also anong nangya anong mangyayari sa kanila up until menopause na hinayaan lang muna?
So you mean, you mean pregnant patient na Iniwan mo lang yung myoma doon, nanganak na siya.
Opo.
So what do we do after that?
Mm.
Yes. So after that, we just monitor the myoma. So nanganak na siya, no? Hindi na siya pregnant, and then tapos na yung period ng nag-recovery na siya, nagme-mens na siya ulit, no? Pag bumalik na yung menstrual flow niya, again, we monitor the myoma. Well, pwedeng babantayan natin ang menstrual pattern na niya, o sabihin namin, o bantayan mo na lang ulit yung bleeding mo kung malakas ang regla, kung magsisevere ang pain. Pero kung walang symptoms at all, let's say wala siyang nararamdaman, hindi na niya kino-complaint yung wala naman akong dysmenorrhea, wala naman akong ah, malakas na regla. So we will just see you every year. We'll just monitor the myoma kung malakas, malaki ang nilalaki nito or talaga bang ang location niya sa muscle lang. And then we don't we don't treat. Wala tayong gagawin kung yung myoma niya nandun naman sa muscle, maliit lang naman, hindi natin yun gagalawin. So we just advise, pag na lang ulit nagka-problem yung myoma at mabilis ang paglaki, yun na yung we set in again.
Okey.
That's the time we manage again, we advise uh, treatment, pwedeng injectables muna, o, so hormonal therapy muna tayo. Hindi muna tayo mag-advise ng surgery pa rin. Pwedeng at all, andun lang yung myoma niya hanggang mag-menopause siya, it's just there, wala tayong gagawin. Kasi pag menopause na siya, the myoma is still there, pwede mo lang siyang i-monitor post-menopausal niya, mapapansin mo, unti-unti nag-shrink, lumiliit yung myoma. Hindi totally mawawala though, pero unti-unti yun, over the years, liliit siya. Inactive na yung myoma.
Okey. Okey.
So, so what we do pagka meron siyang myoma na nanganak na siya, we just advise the patient, oh, come, come visit your O B-G Y N because we will do serial monitoring of your uh, myomas. Pwedeng yearly, magpa-transvaginal ultrasound ka para malaman natin kung malaki ba ang nilalaki ng myoma mo or as is lang, and pwedeng wala tayong gawin sa iyong myoma. O observe lang natin by ultrasound.
Okey. May pagkakataon ba na Doc na parang puputok or parang yung ibang ano na kakalat or was whatever <laughs> nasa loob, may mga gano'n po ba?
Ang myoma, hindi ito pumuputok.
Okey.
Hindi ito cyst like na mga cyst sa ovaries na binabantay, naririnig nyo, uy, pumutok kasi yung cyst niya sa ovary, na-operahan siya.
Mm. Mm.
Myomas do not rupture. So, hindi nagre-rupture ang myoma. Ano lang to, lumalaki at nagko-cause ng symptoms, ng problematic symptoms, pero hindi ito puputok.
Okey.
Ah, hindi ito magko-cause ng hemorrhage ng pagputok. <laughs>
Okey, okey. Doc, dun sa dun naman sa mga pasyente na pipiliing magpa-opera nung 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 myoma nila, anong kailangan nilang paghandaan tungkol dito?
Mm-hmm.
Ah, then also after in terms of recovery, ano yung mga kailangan?
Okay, so now, tapos na tayo sa medical management. Hindi na talaga kuha ng gamutan. Then, nagsuggest na lang ang O B mo na, sige, malamang mas maganda na operahan ka na lang. So, what do we do? Kailangan i-build up muna natin ang iyong blood picture. Maganda dapat ang level ng hemoglobin mo. Hindi ka basta-basta ooperahan kung bagsak nga, severely anemic ka. So, dapat uh, pwedeng sa, i- i-admit ka, salinan ka muna ng dugo, and depende sa age mo, kunyari forty years old and above ka na, sasuggest namin ng cardiopulmonary clearance kasi bago ka mag-undergo ng operation, kailangan ready ang puso mo at ang baga mo and everything before you undergo anesthesia and eventually surgery. Kasi ang operation, open yung open laparo, laparos, laparotomy, bubuksan ka. Kailangan yon naka-ready ang blood products mo. Lalo na kung uh, tingin namin mukhang magiging difficult ang surgery mo, kailangan naka, meron kaming available na blood products na naka-standby just in case.
Hmm. Hmm. Lalo na po yung mga pasyente na mababa ang dugo, no, dahil sa, ah, myoma.
Oh, to begin with. Yeah, to begin with. Pero hindi ka namin kaagad-agad ooperahan kung ganun kabagsak ang dugo mo. Kailangan i-build up mo muna yung level ng C B, ng hemoglobin mo by transfusion, transfusions, blood transfusions. So, once naging okay na yung level ng hemoglobin mo, and that's the time ready na yung team, so ooperahan ka na. Siyempre, uh, lahat may preparation, like siyempre yung bowels mo, yung mga, the usual routine na lahat ng inooperahan.
Okay.
So, ready ang antibiotics, blood products, yung ano, um, yung, you know, y- yung mga, the usual preparations.
The usual, ah, and, and after operation, in terms of recovery, ano naman yung
Ah, same, same ng mga naoperahan. Siyempre, ah, post-operative pain, kailangan mong i-manage. Tapos, yeah, right after the, the operation, recovery. Recovery period. Kung diabetic, mas mahirap mag-recover. Kaya binabantayan din kasi pwedeng hindi ka agad gumaling ang sugat pagka hindi controlled ang blood sugar. So, yung mga compounding problems, medical problems, babantayan mo kung may allergy siya sa ibang antibiotics. So, you have to watch out for those. So, pag nabantayan mo naman lahat and okay naman lahat, then, uh, proceed ka with normal recovery period. After that, usually, o pagka, after a week, tinitignan namin yung sugat and all, and then, babantayan mo na yung pattern of menses niya. Kasi, hin-, kunyari, iniwan mo yung, ah, matres.
Okay.
Kunyari, myomectomy lang ang ginawa natin dahil gusto pa niyang magbuntis. Babantayan mo na yung pattern of bleeding niya. So, pwede kang, ah, gan-, yun na ulit, iikot ka na ulit sa monitoring ng, ng patient.
Okay.
Ah, post-operatively, well, halos lahat naman ng naoperahan, ganon, na in pain ka, huwag ka kaagad kilos ng kilos ng masakit pa nga yung sugat mo, freshly operated ka pa lang, huwag ka muna magbubuhat ng mabibigat na ba- bagay kasi ma- hindi naman to bubuka. Hindi naman bubuka ang sugat ninyo. Kasi ang dami nagtatanong, Dok, pwede bang ganun hawak-hawak kasi baka bumuka yung sugat.
Oh, correct.
Hindi po bubuka yan. Layers, layers po ng abdominal wall ninyo ang tinahi namin. Matibay po ang tahi namin. Hindi ho yan bubuka. Pero advice lang namin para wag kayong, ah, Ah, kasi may iba na masyadong magko-cause ng severe pain, tapos pwede ring may dumugong part ng sugat na maliit na gano'n. So, pwedeng hindi na, ah, pwedeng magkaroon pa ng complication. So, mag minimal activities ka lang muna. Hindi naman completely bed rest ang sinasabi namin. Pwede ka namang unti-unti talaga maglakad. Inhale, exhale, kasi para sa lungs mo rin, gano'n. So, ang pag-iingat ng sugat, yun ang dapat din na tinuturo namin sa patient. So, dapat laging malinis, keep it dry, hindi ka agad, well, ah, depende ako, after a week, pag dry na dry na yung sugat, pwede mo nang paliguan, pwede mo nang basain.
Ay, okey.
Kasi yung iba natatakot.
Oo nga po.
Oo. <laughs> At, ah, pagka tuyong-tuyo naman na yung sugat, no, after a week, usually tuyong-tuyo na yan, pwede nang paliguan.
<laughs>